Na tila minamaliit po yung mga party-list representatives po.
I don't know. If you're talking about Senator Joel Villanueva, I was really surprised, okay? Yung tatay niya, si Brother Eddie Villanueva, is with us in the party-list coalition. Kaya medyo nagulat lahat ng members ng party-list na nag-usap-usap kami last week. Bakit daw nasabi ni Joel Villanueva yon? Eh, tatay niya nasa party-list din. Ay, yung grupo nila, yung CIBAC, is a party-list din. Eh, sa kanila yon. So bakit niya natin? Baka siguro nadala lang siya ng emosyon niya. Nagkaroon siya ng privilege speech, I think, yesterday. And pinapaliwanag niya, it was just taken out of context. Pero malinaw kasi, na-quote siya eh. May mga camera <laughs> naman. So, medyo hindi. Siguro nadala lang siya ng emotion niya. Pero hopefully, i-retract naman niya sana yon kasi parang nakaka-insulto as being party-list representatives. We were not just put in the office by anybody, by some government official. We were also voted, okay? The only difference is sa kanila siguro, pareho din kami, party-list nationwide din. Yung nga lang, mas marami kami. I mean, maraming pagpipilian. So, ilan? Ilan ba party-list sa Congress? So, several dozen of party list. Sila, 12 lang pagpipilian. Siguro kung 12 lang din ang pipiliin na party-list, I believe aabot din ang boto ng party-list sa 16, 20 million. I think so. Problema lang kasi maraming party-list, di ba? Ilan ang grupo ng party-list dito? 30 mahigit. Eh sila 12 lang. Eh kung pagsamasamahin mo yon, siguro makukuha din namang 16 million ng isang party-list. So, siguro kailangan lang mag-usap na baka wala lang communication si Senator Villanueva at yung tatay niya si Brother Eddie. I'm sure eh, kailangan magkaliwanagan silang dalawa.
Pero sir, sa party-list coalition po, nakausap din niyo din po si Congressman na Brother Eddie Villanueva or wala pa?
No, I haven't. I haven't. I still have to talk to him. Pero yun ang sentiment ng lahat ng party-list members. Medyo masama ang loob. Eh, being the number one party-list in Congress right now, but because we have three representatives, eh, syempre, medyo apektado lahat. Medyo masama ang loob. May mga district congressman nga, kaya kahapon, nagsalita for the party list. So, what we are saying is, eh, pare-pareho naman tayong binoto ng tao. So, hindi mo pwede sabihin, mas maraming boto sa amin kasi ganito kami. We were voted nationally. Nakalimutan siguro ni Senator Villanueva na party list is also nationwide, di ba? Hindi lang district. Yung nga lang kasi marami ang bobotohin na party list. Kaya nahati-hati ang boto. Pero pag pinagsama-sama mo, ganun din ang abutin yung binoto na senador kung ilan ang boto nila. Ganun din ang abutin ng party list eh, pagbibilangin mo.